Magandang gabi po mga kakampings at ating mga ka-daily update po dyan. So, kumusta ang inyong linggo, no? Talaga ng mga medyo mainit, no? At meron dapat bakbakan, no? Nitong Sunday. Pero eto nga, di ba? So anyway, let's jump into our topic, no? For tonight. Ito yung hindi pagsipot ni Baste, no? Sa kanyang paghamon, no, kay General Torre, no? Pero meron kasi mga sinasabi na hindi naman daw siya naghamon. Sinabi nila na kapag nagsuntukan sila, ganyan-ganyan. Pero sa lalaki kasi, no? Sa lalaki kasi pag ganun kasi nagpaparinig ka, parang you're ready to fight, no? Kailangan taken na yun na parang gusto mo maghamon kasi bakit ka magsasambit na kami pag magsuntukan kami? Sa ganun, sa lalaki kasi, ano na talaga yun eh, parang naghahamon ka na talaga. So, syempre, itong si General Torre eh, talagang palaban, no? Palaban at hindi siya umuurong, no, sa laban, no? Kita nyo naman, he's a tough man, no? Kaya nga itong si Duterte talagang siya nag-assist nito para mahuli, madala sa The Hague and even sa kay Quiboloy, no? So, kilala natin si General Torre na matapang, no, matapang. <coughs> Excuse me. Even itong no nangyari kay Sara, yung sa kanyang staff, talagang nandun si General Torre at kahit sinisigaw-sigawan siya, di ba? So, alam nyo, ito yung mga pulis na kailangan. Alam nyo, honestly, ngayon lang ako bumilib sa isang pulis. For a longest time, walang nagpabilib sa akin na pulis kasi ang daming mga anomalya, ang daming mga kakurakutan, di ba? Yung mga generals dati na naririnig natin, nasasangkot sa talagang milyon-milyon, no, na pera, no, involvement sa pera. So, tapos ang dami pang mga pulis na na-involved din sa mga drugs, mga kotong, yung mga kidnapping, na parang nasisira, no, yung reputation ng pulis. But niregain po yan ni General Torre, no, nung nakita natin na talagang nandyan siya para panagutin sa batas ang may kasalanan, di ba? So, itong pinakita niya ngayong araw doon sa Rizal Memorial Coliseum, eh, isa na naman itong patunay, no, na siya yung tipong tao na Hindi humihindi, no? Sa mga taong mayabang, sa mga taong talagang gusto talaga ng suntukan. And yet, ito nga i-end natin na si General Torre, yung kanyang pag-accept, ha, dito tayo na-believe, ang kanyang pag-accept doon sa laban na yon, iniisip niya yung kapakanan ng taong bayan. Kaya gusto niya na gawin yan for charity purposes, which is, yun na nga, no, imagine mo nakalikom sila ng 300,000 for the tickets and I think 16 million, no, for ito mga ano to, mga pledges to sa donations ito, no. So malaking pera, malaking bagay po yan sa ating mga kababayan na nasalanta ng baha, ng bagyo, no? Narinig natin yung statement ni Baste na charity-charity daw yan, yung dapat daw wala na ng ganyan. So doon mo palang malalaman yung tao na they're not really thinking for the welfare of our kababayan, no, na nasalanta ng bagyo. Sa kanila talaga, kung galit-galit lang talaga, no, dahil galit. Eh kay General Torre kasi, iniisip niya to na parang challenge lang. And then it's a big way, a big opportunity for him to help our kababayans na nasalanta ng bagyo. So ito ang event na to na ginrab niya, na sa isip niya siguro, ito lang yung way na makakatulong din siya sa ating taong bayan na kahit mabugbog siya. Kasi to think na he's much older, no, compared to kay Baste, no, di ba? So doon makikita mo yung heart niya. Kaya nga naisip ko sana siya naging mayor sa Davao, no? At ito si Baste, ito yung ordinaryong pulis lang, di ba? Pero yun na nga, malay mo, maging senador siya, di ba? Kung si Bato nga, na nakikita natin na wala namang silbi, eh nandiyan nakaupo, how much more si General Torre, no? So in the future, pwede tumakbo at pwede natin yan iluklok, no? Kasi talagang nakita natin yung kanyang kabayanihan. Matatawag ko na kabayanihan talaga dahil nga siyempre sa kanyang dedikasyon para i-prove, no, na hindi siya umaatras sa laban, no, lalo pa ito sa mga mayayabang, no, na government officials, no. Kaya ano yan, talagang two thumbs up tayo sa kanya, sa kanyang ipinakita. So yun. Kaya sa mga iba dito, no, na mga ayan, mga public officials, mga public servants na pag nakatuntong na sa posisyon, eh para ng mga hari.
No, na feeling nila hindi na sila pwedeng tapatan, no? Feeling nila talagang pag nandun na sila, pag nanalo na sila, ay talagang dapat silang santuhin, di ba? Yun usually ang nangyayari sa ating mga government officials, no? Na pag hindi pa nakaupo, eh akala mo kung sino santo. Pag nakaupo na, nandun na yung sungay. No? Ang bilis humaba ng sungay. So dapat tayo yung mga Pilipino, tayo po yung masusunod. Tayo po yung talagang gobyerno, hindi sila. Sila, kaya tinatawag na public servant eh, di ba? So paano maging mag-function na maayos yung gobyerno kung hindi dahil sa mga tao? No, kaya tayo may gobyerno dahil sa tao. So, di ba? Lahat dapat na nangyayari <laughs> sa ating bansa, eh, naririnig yung boses ng taong bayan. Naririnig yung ating hinaing, naririnig yung sentiment ng mga tao, di ba? Kasi tayo ngayong gobyerno, hindi naman sila public servant nga eh. So kaya medyo may kabaliktaran na nangyayari, no? Na kailangan natin i-correct, no? So meron ba tayong ibang topic, no, na pag-uusapan, pero bukas, no, i-tackle natin 'yan. Pero yun, nagpapasalamat tayo sa ating mga kababayan na sumuporta doon kay General Torre at talaga nagpakita ng suporta at nagpakita ng tulong, no, doon sa donations na nag-promise ng mga donations and sa mga kababayan natin na tumangkilik na talagang bumili ng ticket. Ako hindi ako aware na meron palang ganun, kasi kung aware ako na pwede palang bumili, kasi hindi naman nila parang pinab-public, no, na publish na eto yung ticket, dito kayo bumili. Siguro nga kasi kung ginawa nila yun, mas marami ang tao pupunta no, at hindi kaya siguro ng venue. 'Di ba? Kasi kanina nga hindi nga tayo aware, and yet tingnan nyo, puno yung Coliseum, no? So tinanong nga kanina sa balita, tinanong kung possible ba na may second pag-ano pa na chance na pwede pang ano. So sabi naman ni General Torre, tingnan natin pag nandiyan na, di ba? So ayun, talagang ano, two thumbs up tayo kay General Torre at tingnan natin, no? Kasi ito, alam mo ba ang nangyari nito kay ano, kay Baste? Parang ano, para bang nasampal, no, yung mga DDS sa kanilang kayabangan, no? Na gano'n naman sila talaga dati. Actually, meron pang ibang mga vloggers diyan na sila na lang daw, blah blah blah, na alam mo yun, yung wala namang kwento, wala namang kwenta, puro lang kwento, di ba? So, ayan po mga ka-daily update. Abangan po natin yung iba pa nating mga Pwede pag-usapan. Bukas meron tayo. Gusto kong pag-usapan natin bukas yung kay Leila de Lima, yung kanyang pag-take back ng kanyang statement, no, na nag-ano siya sa Supreme Court. Pag-usapan natin at the same time yun nga yung result nga ng Supreme Court. So yan yung pag-uusapan natin bukas. So for now, hanggang dito na lang at maraming salamat. Mag-ingat po tayo and God bless everyone. Bye-bye.